Ano ang pananaw ng Kristiyano sa mga manghuhula? Mariing hinahatulan ng Bibliya ang espiritismo, mga espiritista at okulto. Levitico twenty twenty-seven, Deuteronomy eighteen ten to thirteen. Ang mga horoscope, tarot card, astrolohiya, manghuhula, pagbabasa ng palad ay nabibilang din sa kategoryang ito. Ang mga gawin na ito ay batay sa konsepto na mayroong mga Diyos, espiritu, o namatay na mahal sa buhay na maaaring magbigay ng payo at gabay. Ang mga Diyos o espiritu na ito ay ang mga demonyo. Ikalawang Korinto eleven, fourteen to fifteen. Ang Bibliya ay hindi nagbibigay sa atin ng dahilan upang maniwala na ang namatay na mga mahal sa buhay ay maaari makipag-ugnayan sa atin. Kung sila ay mga mananampalataya, sila ay nasa langit na, tinatamasa ang pinakakahangahangang lugar na pakikisama sa isang mapagmahal na Diyos. Kung hindi sila mananampalataya, sila ay nasa impyerno, nagdurusa ng walang katapusang pagdurusa dahil sa pagtanggi sa pag-ibig ng Diyos at pagrerebelde laban sa Kanya. Kaya, kung hindi tayo makontak ng ating mga mahal sa buhay, paano nakakakuha ng tumpak na impormasyon ang mga medium, espiritista at psychic? Marami mga pagbubunyag sa mga manghuhula bilang mga mandaraya. Napatunayan na ang mga manghuhula ay maaari makakuha ng napakaraming impormasyon sa isang tao sa pamamagitan ng ordinaryong paraan. Minsan sa pamamagitan lamang ng paggamit ng numero ng telepono, sa pamamagitan ng caller I D at paghahanap sa internet. Ang isang manghuhula ay makakakuha ng mga pangalan, address, petsa ng kapanganakan, petsa ng kasal, miyembro ng pamilya at iba pa. Gayunpaman, hindi maikakaila na minsan ay alam ng mga manghuhula ang mga bagay na dapat ay imposibleng malaman nila. Saan nila nakukuha ang impormasyong ito? Ang sagot ay mula kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. Hindi ito katakataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag. Kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod ng katwiran. Ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. Ikalawang Korinto eleven, fourteen to fifteen. Inilalarawan ng Gawa sixteen, sixteen to eighteen ang isang manghuhula na nakapaghula sa hinaharap hanggang sa sinaway ni Apostol Pablo ang isang demonyo mula sa kanya. Si Satanas ay nagpapanggap na mabait at matulungin. Sinusubukan niyang lumitaw bilang isang bagay na mabuti. Si Satanas at ang kanyang mga demonyo ay magbibigay ng isang panghuhula na impormasyon tungkol sa isang tao upang ang taong iyon ay masangkot sa espiritismo, isang bagay na ipinagbabawal ng Diyos.
Mukhang inosente ito sa una, ngunit sa lalong madaling panahon ay masusumpungan ng mga tao ang kanilang sarili na nalulong sa mga panghuhula at hindi sinasadyang pinapayagan si Satanas na kontrolin at sirain ang kanilang buhay. Ipinahayag ni Pedro, maghihanda kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at ali-aligid na naghahanap ng malalapa. Unang Pedro five eight. Sa ilang mga kaso, ang mga manghuhula mismo ay nalinlang. Hindi alam ang tunay na pinagmulan ng impormasyon na kanilang natatanggap. Ano man ang kaso at saan man ang pinagmulan ng impormasyon, hindi konektado sa espiritismo, pangkukulam, o astrolohiya ang makadiyos na paraan ng pagtuklas ng impormasyon. Paano nais ng Diyos na maunawaan natin ang kanyang kalooban para sa ating buhay? Ang plano ng Diyos ay simple, ngunit makapangyarihan at epektibo. Pag-aralan ng Bibliya, Ikalawang Timoteo three sixteen to seventeen, at manalangin para sa karunungan. Santiago one five.